Isasama ko kayo sa isang tahimik na paglalakbay, tahimik na tubig, makukulay na isda, mga kuwento mula sa Coral Triangle. Unang hinto, Tubbataha Reefs Natural Park sa Sulu Sea. Ito ay isang UNESCO World Heritage Site at isang buhay na bahaghari. Lumulutang ako sa ibabaw ng mga coral at nakita ko ang isang humphead wrasse, ang malaki, mausisang Napoleon ng bahura, gumagalaw na parang isang banayad na submarino. Isang clown triggerfish ang dumaan na may baluti na may polka dot. Mukha itong pininturahan para sa isang piyesta. Sa Anilao, Batangas, nagniningning ang mundo ng macro. Lumulutang ako ng mababa at nakita ko ang isang frogfish na kamukhang-kamukha ng espongha hanggang sa humikab ito. Dumating ang mandarin fish paglubog ng araw, nagniningning ng neon na asul at orange, sumasayaw na parang maliliit na parol. Isang ribbon eel ang sumilip, kulay asul na may dilaw na labi, parang isang laso na kumakaway mula sa isang lihim na pintuan. Dumako tayo sa Palawan. Sa asul na tubig, isang kawan ng isdang jack ang umikot na parang pilak na buhawi. Gusto ko ang sorpresa ng isang leaf scorpion fish, lapad, kulot at parang dahon. Umindayog sa agos ng perpekto kaya nawawala ito. Kung maswerte ka sa gabi, ang flashlight fish ay kumikislap ng buhay na LED sa iyong daan, maliliit na kalawakan sa ilalim ng dagat. Sa hilaga sa Luzon, ang pinakamaliit na komersyal na isda sa mundo ay nabubuhay sa Lake Buhi, Sinarapan. Halos transparent ang mga ito, kasing liit ng butil ng bigas, ngunit pinapakain nila ang mga komunidad at kultura. Sa Cebu, ang mga bituin ng Malapascua ay dumarating sa pagsikat ng araw, thresher sharks. Ang mga ito ay makinis, mahiyain at may buntot na kasing haba ng kanilang katawan na kumakaway na parang latigo. O, ang mga pating ay isda, at ang mga ito ay puno ng ganda, walang drama. Hindi kalayuan sa Moalboal, ang sardine run ay ginagawang buhay na ulapang dagat. Milyon-milyong sardinas ang gumagalaw bilang isa, at kapag sumisid ang mga trevally, ang buong kawan ay kumikislap na parang seda. Nagdaragdag ng kulay ang Bohol at Apo Reef, regal angelfish na may gintong guhit, Moorish idols na may mahabang puting streamer, at butterfly fish na gumagalaw ng pares na parang matatatandang magkaibigan na naglalakad-lakad. Sa pagkakita ng lahat ng ito, isang patakaran ang nasa isip ko: tingnan, huwag hawakan. Ang mga coral ay buhay. Itataas ang mga palikpik, panatilihing matatag ang buoyancy. Hindi ako kumukuha ng mga souvenir na kabibe, hindi ako nagpapakain ng mga hayop sa ligaw, at pumipili ako ng mga lokal na gabay na nagmamalasakit sa bahura. Pinoprotektahan ng Pilipinas ang maraming marine park. Kapag nagbabayad ako ng bayad at sumusunod sa mga patakaran, tinutulungan ko ang mga isdang ito na lumago. Ang karagatan dito ay isang aklatan ng buhay na kulay. Dahan-dahan ako, huminga ng madali at hayaan ang mga isda na ikuwento ang kanilang mga kuwento. Tahimik na paglalakbay, ibig sabihin, walang iniiwan kundi mga bula.